Nakakainis. Okay na to sa akin. Sobra-sobra to.
Ako naman po.
<laughs> Pipikit ba ako?
Kahit hindi na po. <laughs> Wala pa.
<laughs> Ano yan?
Yung ano po, yung grades ko po.
Ah, first grading?
Opo.
<laughs> Excited! Akin na. Hindi ko na ipapakita doon. Akin na. Pipintahan ko muna. Pipintahang maigi. Bawal ipakita. Hey! Uy, ang galing mo!
Natupad ko na rin po.
Oh, di ba? Ang galing, anak. Ang galing mo! Mag-aral kang mabuti ulit. <laughs> Ang galing!
Alam mo eh, nung grade 5 mo, wala akong tatanggap na.
Grabe, ang galing, nak. Sobra, sobra. Natutuwa ako. Naman ako, kakainis. Ang galing mo, nak. Pagpatuloy mo lang to, ha? Kahit hindi ganito kataas, pero sobrang proud ako sa'yo, nak. Sobrang taas, <laughs> nakakainis. Anak. Okay na to sa akin. Sobra-sobra to.